Hello mga mami! Share ko lang pala itong ganap namin kahapon at talagang nasulit yung araw namin. So yun, nagpunta kami ng Digos City at ang una kong pinuntahan ay dito sa Land Bank para mag-open ng account. And then si husband ay pumunta naman doon sa aming supplier ng pampaganda. After namin ay dito kami kumain sa Tuna Choice at talagang masarap din yung mga pagkain nila dito, especially itong sinigang na hipon. And then pagkatapos ay kinontak ko yung nakita kong nagpo-post ng mga stones at pinuntahan namin. So kasi naman itong landscape namin dito sa labas, 5 months na to, pero last week lang siya ginalaw ng mga manok. So, plan namin na palitan ng medyo malaki-laking stones. So, ito yung mga available na stocks nila dito. At yung hinahanap ko ay yung orange na medyo malaki, pero out of stocks daw. So, kumuha na kami ng 12 bags para may extra at baka magamit din namin soon. So, ito may white, may black, at itong assorted. Dineliver naman nila dito sa Grand Mall parking dahil dito kami nakapark. And then pagkatapos ay pumunta kami dito sa Color House para magpamix ng pintura. May pinakita lang akong color. Sabi ko itong color chocolate. And then ang galing din dahil ang bilis lang niyang natapos magmix. Pagkatapos itong color brown ay nagpamix naman si husband ng kaunting color gold. So ginanyan siya at ang bilis lang din natapos. After namin doon ay pumunta naman ako dito sa gilid ng Grand Mall ng mga garden dahil may bibilhin akong plants. So yan yung nahanap ko, mga plants na pwede sa init. Si husband naman ay kinuha na niya yung mga stocks at ayan, ready na kaming umuwi. Eto na, nakauwi na kami at binaba na niya sa tindahan itong mga stocks. Pagdating namin ng bahay, madilim yung paligid at talagang nagbabadya yung malakas na ulan. Last time sinabihan niya akong maglagay na naman ng fertilizer pero hindi ko pa din nagawa kaya siya na lang yung gumawa. Dahil perfect time na daw dahil may paparating na ulan. Pagkatapos namin mag-snacks ay nilabas ko na itong bagong nabili kong plants na ilalagay ko ito doon sa terrace. Yung dating nilagay ko kasi doon, kinuha ko na dahil ayan pumangit siya dahil mainit kasi doon. Etong dalawa, pagsasamahin ko ito sa isang pot para medyo malago tingnan. Ayan na, tapos na. And dito na banda ko pala siya ilagay. So dito na part kasi medyo mainit kaya ganitong mga plants talaga yung bagay dito. Tinrim ko na lang din po siya para maging presentable tingnan at ayan na po. So in my next vlog po, abangan nyo kung saan namin gagamitin yung mga pinturang aming pinamili. Hello mga mi! Ngayong araw ay maglilinis ako dito sa aming terrace. Tapos, sasagutin ko na lang din yung mga madalas na tinatanong tungkol dito sa aming bahay. Nalalapit na kasing pasukan, brigada na next week, kaya sinusulit ko talaga yung mga nalalabing araw na wala pang pasok. Grabe na din talaga ang dumi dito sa aming terrace. At again, medyo ganado akong maglinis dahil dito sa bago kong mop. Ayan, napo-fold yung gilid kaya perfect siya sa iba't ibang sulok. Ayan, napaka-satisfying tingnan dahil kitang-kita na tanggal talaga yung mga dumi. So ngayon po, sasagot na ako ng mga katanungan and actually, nagawan ko na ito before. Kaya lang marami pa din kasi mga nagtatanong sa aming mga bagong followers, kaya uulitin ko na lang so po. Madalas na tanong ay, ilang square meters ba itong aming bahay? So ito po ay 96 square meters. Pangalawa, ano po ang sukat ng lote? So ito po ay 600 square meters. Pangatlo ay, magkano ang nagastos sa bakod? So yan po ay 278,000. Tapos three sides lang dahil may bakod na yung aming kapitbahay. Tapos yung sa likod ay half cladding siya.
So, yun. Tapos medyo nakamura kami dahil wala kaming contractor dyan. So, ang gumagawa dyan ay si husband, tapos kuya niya, tapos dalawang matapos maglinis at papalitan ko muna itong tubig dahil grabe na pala to.
Malapit na ako
Ayan. Super bet ko talagang mop na to dahil again, nahihiwalay yung maruming tubig sa malinis na tubig. And also yung bucket niya detachable kaya madali na lang siyang linisin. Self-cleaning na din po ito dahil dito sa mga brush sa taas kaya napaka-convenient talaga niya gamitin. Tapos na ako doon sa floor at dito na naman ako sa railings at ayan, grabe na din ang dumi. Medyo nangangalay na ako at sumakit na yung likod ko pero worth it naman dahil ayan, ang linis na ng floor, ang puti na ng kisame, and then yung railings, ayan na. So yun, highly recommended ko talaga itong mop ng Zolele dahil napaka-nice niyang gamitin at talagang sisipagin kang maglinis. Ang link po nito ilagay ko na lang dyan sa baba at sa yellow basket.